Hi guys, what's up? So, sumahod na po ba kayo? So, most probably, mga ilang days na lang sasahod na yung karamihang mga OFW dito sa Saudi Arabia. So, nag-iisip po ba kayo kung saan pwede or magandang magpadala ng pera sa Pilipinas, kung anong remittance bank po ang pwede natin gamitin para at least makasave tayo or kahit papano medyo maganda yung amount na mapapadala natin sa Pilipinas? So, ang unang factor para at least makapag-contribute ng magandang amount na mapadala sa Pilipinas, of course, tignan natin yung rate. Aside from rate, tignan din natin yung remittance fee kada banks po. And then sometimes may mga bank na may mga hidden charges po. So in this video po, I hope this will help po kung saan ipapakita ko sa inyo yung tatlong remittance bank na magbibigay sa atin ng ideya kung pwede ba natin silang gamitin sa pagpapadala ng pera sa Pilipinas. Ito po yung STC Bank or STC Pay, pangalawa yung Alinma Pay, and then yung bago po na remittance wallet na tinatawag na Tickmo kung saan medyo okay din po yung rate niya. So disclaimer lang po, this is not about encouraging you to use these wallets, but it is only a guide po and information lang po sa mga OFW po. So before we proceed po, I need your kind support to please don't forget to follow and pakishare na din po. So see you po. So yun guys, makita nyo sa taas yung tatlong comparison ng STC Pay, Alinma Pay, and then yung Tickmo. Let's say, kunwari, yung sahod natin papadala is 2,000. So of course, unang factor na tignan natin, yung fees or yung charges ng mga bangko. So STC Pay having 17.25, Alinma Pay is 11.50, and then Tickmo is 15 riyal yung charges. So another factor to consider na napaka-importante, of course, yung exchange rate. So STC Pay, mayroon siyang 14.90 na rate, and then Alinma Pay 14.94, and then yung Tickmo is 14.88. Take note po, rate po ito ngayong araw. Kung saan sa tatlong comparison, yung Alinma Pay ay yung mayroong mataas na rate kung saan 14.94. So pagkatapos po natin i-multiply yung available balance times doon sa exchange rate, so yun po yung amount na mapapadala natin sa Pilipinas. Let's say sa STC Pay is 29,542. And then sa Alinma Pay, take note po, yung Alinma Pay is may hidden charges or yung back-end charges po siya sa Pilipinas pagdating. Base sa aking experience, yung Alinma Pay ay may hidden charges na 70 to 170 pesos po. So, yung Tickmo po is walang hidden charges kung saan kapag napadala ka using that rate na 14.88, yung amount na matatanggap nila is 29,536. So yan po sa baba, yan po yung mga comparison between remittance bank. Let's say sa STC Pay versus Alinma Pay, kung nagpadala ka sa STC Pay, it means mas mababa yung pera ng 95 pesos po. So STC versus Tickmo naman, let's say mas mataas yung STC compared sa Tickmo ng 6 pesos po. Kung Alinma Pay versus Tickmo, it means mas mataas yung Alinma Pay ng 101 Peso. So medyo maliit lang po yung differences niya. Pero kung gumamit po tayo ng Alinma, kahit may hidden charges po siya, so makakasave tayo ng 100 pesos po. So if you comparing the three banks, so Alinma Pay will give you po a higher amount kung gagamitin natin yan sa pagpapadala sa Pilipinas. So yan po siya, guys. So, yung 101 pesos is a small amount, but at least may masisave pa rin tayo 100 pesos po. And I hope this video po will help you at least para makapagbigay sa iyo ng guide kung saan tayo pwedeng makapagpadala or kung anong magandang wallet ang pwede natin gamitin sa pagpapadala sa Pilipinas. So if you like the video po, please kindly share po. Maraming salamat.